Uy, ano, ba't ganun? Ano, ba't ganun? Ha? Yung?
Malambot ang gulong.
Halos wala pang galon. Bukan natin ngayon sa Marilaque, let's go. Oh, tabi, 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 tabi.
Ikaw, tingnan mo rin sila. Ilagay mo yung cellphone mo dyan para alam mo kung nasaan sila. Tara, sa Boso-Boso na tayo magkikita-kita niyan.
Okay. Ayun, papunta kami ngayon ng Marilaque. Kasama ko si Julio Fabian, kasama ko si Jepoy, si Yope, misis niya, at si MC Motovlog. Breakfast ride lang to mga kalog. Uy, nagmamabilis!
Naghanap ako ng mga riders.
Sige, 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 hanap ka ng riders. Ay, ay, ayan. Pero magkikita muna kami mga kalog sa Boso-Boso. Di Shell silip-silip.
Saan na sila?
<laughs>
Ay, mali, mali, mali. Ay, sorry, sorry, sorry.
Ay, ay, ay.
Saan na sila? Ay, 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 sorry, sorry, sorry. Sorry, <laughs> sorry, sorry. Saan na sila? Saan na sila, tol? Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. <laughs> Sorry, sorry. Alright, so mga kawanabis, bakit na tayo ng manukan? Nagpagas na rin tayo dun sa Shell Boso Boso, ang makasaysayang Shell Boso Boso.
Ay!
Ang dami nag-rent ngayon, pero hindi ganun karami kagaya ng dati.
Alright, so yun mga kalog. Siyempre, gamit niya ang ND rubber, diba? O ito, Julio, nandiyan ka pa ba?
Oh, eto, babanging lang naman.
Ayan o, ayan o. Oh, nakita niyo yung backing sa labas.
<laughs>
Ayan ang outside na sinasabi. Anis. Alam nyo ba, oh, ito kawanabis.
Oh.
Ano, trivia. Di ba, ang tagal mo na sa ND rubber.
Oh.
Matagal mo nang gamit yung gulong na yan.
Yep.
Alam mo ba yung ibig sabihin ng ND?
Hindi.
ND.
Eh di, hindi.
<laughs>
Hindi rubber. Alam mo bakit?
Oo.
Kasi ito ay rubber na rubber.
<laughs>
Kaya dapat ang pangalan nito is RN.
Anong RN?
Rubber na rubber.
Rubber. RNR, ganon.
R. RN rubber.
Ang ibig sabihin niyan ay new development. Oh, yan. Siyempre, dahil ano yan eh, made from Thailand. So, ganun gumawa yung mga taga-Thailander.
Mga Thailand, mga sawadika!
Yan, sawadee ka. Yan.
Sawadika, mga pompom!
<laughs> Eto naman, tanong ko sa'yo, ilan na yung tinatakbo ng gulong mo?
Hindi ko alam, isang taon na sa akin to, ay papalitan ng boss natin eh.
<laughs> Eh kasi buo pa. Wala pa.
Ha?
Buo pa siya. Wala pa halos ano eh, pudpud eh.
Oo. Yun nga eh.
Diba?
Ganun katibay talaga itong ND rubber natin.
Oo. Mamaya check natin yan.
Ihiga ko na ba?
Wag muna.
Ayan o.
Ayan oh.
Uy, grabe, labas ang siko.
<laughs>
<laughs> Magagalit sa iyo yung mga pumipitik dyan.
Bakit?
Aba, hindi ka siya sa frame. Lumalabas yung siko mo sa frame.
<laughs> Ito yung bagong R1, no?
<laughs> Ah, ayan.
Sisibakin ko yan gamit ang ND Rubber. Tinan mo, ah.
Ayan ah. Sige, bakbakin mo, bes. Panis. Boom! Biyak. Grabe naman yun, oh. Hiniga yung motor.
Hindi ka mag-isa yung motor, ginanon eh, no?
<laughs> Kahit diretso yung daan, bumangking ka. Ayan, oh. Uy!
<laughs>
Grabe yung ginuhitan ako nun, ah.
Kahit diretso bumangking ang
Ginuhitan ako nun nasa likod mo, boy. Ayun, umihiga, oh, may angkas.
Sino yan? Ah, si Page TV?
Oo. Dami pumipitik pala dun.
Alam mo, wala akong kaproblema dito sa ND Rubber. Hindi dahil sa brand ambassador ako nito.
Ayan.
Kasi, malaking factor yung confident ka sa ginagamit ng gulong.
Okay.
And ever since, never pa naman akong dinulas nitong gulong na to.
Oo.
Unlike sa mga ginamit ko na dati.
Okay. Oo, kasi napapansin ko, ano eh, sinasagad mo rin eh, no?
Eh,
Kumbaga, yung limitation mo sa paggamit ng gulong, sinasagad mo siya.
kasi ang bagay, gusto mong magamit, kailangan mo sagarin.
<laughs> Tama, tama. So, almost 1 year mo na siyang nagagamit ngayon. Tingin mo, as daily user ng Hatid Sundo kay Misay from Pasig to BGC, tama ba?
Oo.
Tingin mo, tatagal pa yung gulong mo na yan?
Ay, oo naman.
Tingin mo, mga ilan buwan pa ang tatagal niyan sa'yo?
Kasi minsan, ilang buwan pa. Etong gulong ko siguro kaya pa 3 to 4 months to.
4 months. Okay. Okay, okay. Kasi, oo.
Depende kasi sa gamit yan eh. Daily use ko siya, pero hindi naman talaga ganun kalalayo.
Oo, malalapit lang siya.
Oo, pero eto kasi malupit dyan.
Oo.
Alam mo ba, etong gulong na to, nagamit ko na to sa tatlong endurance.
Mm. Ah, ayan pa yun. Grabe ah. Aerox yan, Aerox version 1. So wala ka naman naging problema doon sa endurance mo na tatlo na yon.
Wala. So ano yung mga endurance na yun?
Oo, sige.
Motor King.
Ilang kilometers?
800 yata yun.
Eh, okay, 800.
V-Tour.
Ah, V-Tour.
888.
So 800. So ano na siya? 1,600 na.
Ah, hindi naman yung mileage yung binibilang dun eh.
Oo.
Ibig ko ba sabihin, pag sinabi endurance, hindi lang katawan mo yung sukatan ng endurance mo, yung ginagamit mo sa motor mo, which is yung gulong.
Correct. Iyon. Tama, tama.
Kasi kung tuloy-tuloy ang biyahe, malamang ang init ng gulong na yan, di ba? Umiinit yan eh.
Correct. At since endurance, kaya nga endurance eh, patibayan, patagalan, 'di ba?
Kasi kung titingnan mo yung gulong ko, parang ano, Parang hindi nga ginamit yung endurance eh.
Okay.
Kaya silipin mo yung gulong ko ah.
Pero napansin ko kasi dito, makunat siya eh. Makunat. So basically, pagka makunat yung gulong, ang nasa isip natin, madulas. Kasi makunat, diba? Base sa experience mo at sa akin, syempre, eh, hindi siya ganun. Ako, nagpalit na ako ng gulong dahil alam mo naman yung klase ng biyahe ko araw-araw, diba? Mababa sa akin ng 100 kilometers per day. Tried and tested ko na siya. So basically, ang pag-uusapan natin ngayon ay yung gulong na tinatakbo ay almost 10,000. Right now, na 7,800 yung tinatakbo nito and halos bago pa din, di ba?
Oo.
Ayun. Ayun lang. Meron ka ba bang idadagdag, Mr. Julio Pabian? Direct?
Siguro ay dadagdag ko lang na nanawagan ako sa boss natin sa ND Rubber na magpadala na ng bago.
Magpadala na ng bago. Alright.
Palitan na natin to. So, pwede pa naman siya, pero medyo matagal-tagal ko na rin siya nagamit.
Oo. Okay. Nag-request ka na ba? Nag-request ka na?
Okay. Oh, nag-request na ako, pero sabi daw kasi pwede pa daw yan. Ayun.
So, dapat palitan na siya.
Oo.
Alright, so maraming maraming salamat, Julio Pabian.
Direct.
Congrats nga pala sa, ayan oh, bumanat pa oh.
Pabanking ako ah.
Ayan. Oh, may pahabol pa yan na banking mamaya. Abangan natin. Thank you, thank you, Direk.
Oo.
Maraming maraming salamat. So, ayun mga kalogs, narinig nyo naman si Direk. Interview natin as rubber user.
MD
Ayan. Let's go. Woo!
Ito na yung gulong ni Julio. Yung nasa side, nakita nyo, medyo buo pa. Pero yung dito sa gitna, pudpud na halos. Kaya palitin na rin siya. Yung kuko ko, hindi na halos maipasok sa gitna. So, dapat palit na tayo sa mga gulong na ganito. Ayan o, pudpud na talaga. Ang kasi, no. Alright mga kalog, so dito kami ngayon sa Kabsat Bricks Oven. Ayan, dito kami kakain nila Jepoy, ayan o. So, ayun, pasok tayo dito sa loob. Kakain muna kami, tapos balik na ulit sa sa sariling buhay mga kalogs.
Tapos na rin kami kumain mga kalogs. At pauwi na rin kami. Diba, princess? <laughs> Opo. Uwi na tayo. Sarap ng pagkain nila dito, no? Ay, mga kalogs, ayan o, Kabsat Bricks. Sarap, no? Ayun yung mga kainan na talagang solid, no? Ay, hello po. Uy, ano, ba't ganun? Ano, ba't ganun? Sticker? Nailang, kuya.
Ha? Yung? Gulong? Malambot? Flat? Ay, yari. Patay ka. Tol, flat yung gulong ko, tol. Tol, flat yung gulong ko. Ha?
May pambomba ka naman.
Pambomba?
Alam mo to? Eh, walang ano dito.
Ha?
Malayo pa mga hanginan dito.
Yari tayo dyan.
Flat to.
Ha?
Flat. Hindi ko dala yung sa akin eh. Dala mo yung sa'yo?
Ay, gago.
Hindi, tol, meron ako, meron ako.
Puli.
Meron ako.
Arte-arte mo.
Ayun, okay pa yan kanina, diba? Hindi kaya ano, tol, nabutasan ako?
Baka sumingaw lang. Barbula. Barbula nga, tol. Panghigpit ng barbula.
Ha?
Hindi, higpitan natin yung barbula mo. Baka dyan sumingaw.
Sa barbula. Buti kuya, hindi pa kami nakakatakbo. Tingin mo, tol, ano?
Ba, ay, parang maluwag yung barbula.
Tingin mo, tol, may tatakbo ko pa yan? Kung sakasakali.
Ha?
Tingin mo kung may tatakbo ko yan kung sakasakali. Ano lang, tol? Set mo muna.
Ano ba to? Ilang ba sa'yo?
Ano lang, 30.
30?
Oo.
Parang baril.
Humahangin din, oh.
Ayun o, umangat. Lumuwag yung barbula niya.
Tingin mo, MC, ano pa yan? Kahit may takbo ko yan, tatakbo pa yan.
Oo naman.
Ano yan?
Kaya pa yan.
Gulong yan eh.
Yung maganda sa mga tubeless kasi, kahit na flat ka, pwede mo siyang i-run.
Umiikot yan.
Iran, sa tubeless.
Oo. Siya. Pero pag interior ka kasi, hindi pwede.
Okay.
Kasi possible masira yung pito.
Ayos to. Saan mo nabili ito, Jet?
Sa TikTok.
Ano? Lakas din oh. Ano yung gulong mo?
Yun, oh. Umistop na.
Ayun, humihinto siya ng kusa.
Oh, ayun, oh.
Kaso ano na.
Kailangan mo na i-charge. Okay. Hindi pa kasi yan na-charge.
Kaya huwag kayo magkiklik sa yellow basket. Mabilis malobat.
Alam mo pa, maganda pa dyan sa ganyan.
Oh.
Pwede mong i-check yung hangin mo.
Dito, sa ganito.
Kung ano yung hangin niya.
Ang isang hanginan lang. <laughs>
Actually,
Tol, anong problema dyan, tol?
nagloloko, sir.
Naglolo ko?
Sumusobra lang ikot ko gulong, hindi ko makontrol.
Sige, tabi mo doon sa ano.
Saan po?
Tabi mo bundok. Ito. Yan, dyan, sa baba niyan, ha?
Ha?
Tabi mo. Boss, anong problema niyan, boss?
Ikaw ang problema.
<laughs> Nagagalit na. <laughs> Nagagalit na. <laughs> Ako daw yung problema niya. <laughs> Kaya yan, nanduduro na. <laughs> Nanduduro na.